Guys, may naisip pong palaro si Daddy at Mami. Tara, panoodin natin.
Mo, baka may papala.
Okay na, okay na. Ngayon, honey, yung i-timer mo, timer.
Hindi ah! Harap!
Yung timer mo, Jay.
Yung cellphone!
Ha?
Kuya!
Hindi, may timer dito.
Kuya!
May time ito eh.
Go!
Ba, umalis ka dyan, apa makikita ka naman.
Go! Go!
Okay.
Go!
Ang yan, paunahan na, wag magtulakan, wag magtutulakan.
Harap muna!
Ang gagawin mo, yung baso mo, princess, is yung kulay green. Ikaw, sino ka?
Bing! Bing!
Si Lara, yung kulay pink, yung nasa gitna. Ikaw, Papaw, yung pink din, yung nasa gilid.
Bing!
Okay na, Jay. Ang gagawin nyo, iinom kayo dyan sa bunga-nga nyo.
Tubig!
Bunga-nga nyo, inumin nyo ah. Tapos, ilalagay nyo doon. Within 1 minute lang ah. Dapat, kung sino yung manalo, bibigyan ko siya ng regalong laruan. Okay. Yes. So, salita ka na.
Uy, harap ka nga dito!
Salita ka na.
Lala!
Alap doon. Doon kayo mag-start.
Ibalik mo yan!
Doon kayo mag-start. Doon kayo mag-start. Doon kayo mag-start. <laughs> Okay. Okay, oh, doon, diyan. Tabi kayo diyan.
Dito, dito Lala!
Madaya ka, Lala. Oh, yan.
Yan.
Yan, okay. Alam niyo nang gagawin niyo?
Uy, kulit agaya lang na makataray ni Lala.
Alam niyo nang gagawin niyo?
Apa!
Huwag magtulakan ha.
Okay. O, wag magtulakan na. 1 minute.
Tayo.
Okay. Yung oras mo, Han. Iabot doon, ha. Ay, wala yung kamay. Dapat may relo.
Lagi ko lang sa cellphone.
Okay. Time. Up, up, up.
Lala.
Start now.
Dami-dami Diin mo yung bunga-nga. Balik! Balik! Bilis! Damihan mo yung bunga-nga mo, Lala. Ah, talo na eh.
15 seconds.
Matalo na.
15 seconds.
Ah, sige pa, Lala. Bilis!
15 seconds.
Talo na si Princess.
Ingi, Han, karga mo ng tubig. Bilis, Papaw!
Kuha ka kay Ses! Kuha ka kay Ses doon!
Kuha ka na. Kuha ka. Doon, bilis! <laughs> Oy, 20 seconds. Bilis na lang. Wow, ang galing nilalang ko. Bilis, Papaw! <laughs> 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bilis, Pao!
Time, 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 time.
Tama na, Pao.
Up, up, up. Tama na, tama na. <laughs> Check natin. Check natin. Ay, ba't bibitawan mo, bitawan mo.
Ibaba mo, baba mo.
<laughs> Puro laway kay Princess. <laughs>
Mas madami kay Pao.
Ah, panalo si Pau Pau.
Ako din!
Second si Lala.
Second si Lala, tapos si...
Si Princess.
Ako din!
<laughs> Wow, hug.
Ako manalo!
Wow, panalo.
Ako nanalo!
Eh, magsalita ka. Talo ako, guys.
Ikaw, nag-stop ka kasi tuloy-tuloy lang hanggang sa sasabihin na
Talo ako, guys. Come on. Ha?
Natatawa kasi ako, guys.
mag-stop na.
Ako na, ako tuloy-tuloy ah.
Ano sasabihin? Talo ako.
Talo ako, guys.
Ano?
Guys, natalo ako. Nanalo yung kapatid ko na si Pau Pau. Natawa kasi ako, guys. Kaya yung tubig na nilwa ko. Tapos yung ibang tubig na lagay ko sa ganon.
Dalian mo yung bunga mo, Lala.
Kaya kunti lang po yung nakuha ko.
Si Lala.
Pero, bibilhan pa rin daw ako ni Papa ng prize. Bye!